Ayan mga guys, uh, dito tayo papunta na tayo sa Tinipak. Ang ganda ng view dito. Uh, dito kayo pag uh, ito yung pinaka-station na sang Tinipak. Ayan, mga foreign din dyan. Napakagandang view rito. Kaya number one na dinadayo ang Tinipak.
Hindi kasi natin sa doon to si Oni Arthur eh.
Rico. Oh. <laughs> Thank you po. Ayan, adventure naman yung lakad natin dito kasi hindi ko lang alam kung may hagdanan pa rin dito kasi nung nakaraang taon ay two years nang lumipas na hindi tayo nakabalik dito kasi dito dati eh, hagdanan ang dinadaanan. Ayan. <clears throat> Sa mga mahihilig sa adventure, yan ganito. Yan, tama ito mga guys kasi ang mga plastic bottle dapat dito nilalagay para hindi pumunta sa kan, para malinis ang ilog.
Tignan ko ng bato yung
Pagod. Adventure. <laughs> Ayan oh. Hindi na natin makita yung mga ilog doon sa kabila. Pero yung baba niyan ay ilog. Nandiyan sa kabila yung Tinipak. At kasi yan, uh, may kuweba yan dyan guys na napakalaki ang looban. Pero pag pumasok kayo dyan muna, maliit ang entrance niya. Ito yung mga kababayan natin din dito na pauwi na rin. Ako naman ay kina-cover ko lang yung ating kwan dito. Binablog lang natin tong dara. Oo. Ayan o. Magkasalubong yung mga pauwi sa kayong bababa. Masarap mag dyan. Pwede ka dumaan dyan guys. Kung, kung kaya lang ang tubig dyan medyo malalim sa kabila. Kasi kami dati, year two thousand five, dyan kami dumadaan sa kabila sa ilog. Medyo malalim ang kwan dyan. Pero adventure naman ang kwan dyan kasi kailangan may kwan ka naman, may life jacket o di kaya yung salbabida. Para maganda kasi para patangay ka sa tubig. Yan, traffic muna kami rito.
Saka ingatan nyo lang mag-iwan kayo ng mga basura nyo rito kasi para sa kagandahan din ng lugar dito sa ating mga kababayan na huwag kayo magtapon basta-basta ng mga basura nyo. Kung may mga basura man kayo, dalhin nyo yung pabalik para hindi naman dumumi ang ilog. Kasi ito yung napakaganda. Pag malinis ang ilog, ito rin yung kinukuha ng mga tao na maganda tingnan. Yan mga guys, tingnan nyo, adventure tayo. Ang bababa natin. Yan, may kasama tayo dito si Kuya. Mga kasama nila Protso. Kaya ang advice ko sa inyo, uh, bago kayo kumuha dito, pag, kasi hindi nyo alam ang pagpunta rito, kumuha talaga, pumunta kayo ng barangay. Magkuhan kayo ng, uh, magparehistro kayo doon, tapos magkuhan kayo ng tour guide para mapuntahan nyo yung ibang kuhan. Kasi ako hindi na umakyat doon sa taas kasi hindi ako sumama doon kay Protso. Dito napakaganda. Ayan guys. Ayan kuhan dyan oh. Ayan yung mga malalalim na yan dyan.
Hindi bale na nakatitig.
Dyan.
Kaya Arsulo.
Kasi dati dyan kami na dumadaan papunta doon sa Tinipak. Ito na yung ganda oh, yung dinadaanan natin oh. Baliti naman. Ayan oh. Ayan yung ating mga tour guide dito, may mga radyo. Yeah. Ang hirap ng ating daanan dito. Pero ang sarap naman, sulit naman ang, ang ating
Tawag sa Bisaya niya, tinae.
sulit naman ang ating pagpunta rito. Yan yung ating mga kababayan.
Naaangat.
Pauwi na rin sila.
Palit tayong bag.
Ayan.
Ha?
Ayan na guys, ito na yung mga tinipak. Meron diyang kuweba sa, sa baba. Ayan. Ayan, traffic muna kami rito. Kasi ah uh, <laughs> nag uh, may kasalubong kasi kami. Ayan. Kaya nga sa mga mahihilig mag-adventure, ah, pwede nyo puntahan to, yung bar- Barangay Daraitan. Nandito yung Tinipak. Napakagandang puntahan to, adventure kasi to. Marami kayong mapupuntahan dito sa taas, sa taas ng bundok. Kaso lang eh, hindi ako sumama doon sa aking kaibigan. Ayan.
Ayan oh. Napaka, ah, mabuti na nga ngayon, mababaw na yung tubig dyan. Kasi dati, two thousand five, malalim ang tubig dyan.
Naku, pinabot pa tayo ng pawakayat.
Oo nga eh.
Ganda no?
Dito tayo.
Doon sa kabila side.
Yeah.
P J, P J, yada yada.
Ayan, inab inabot kami sa traffic mga guys kasi paakyat din yung mga kababayan natin.
<laughs> Ganun lang.
Ayan sila oh.
Ayan, maganda dito doon.
Ayun yung tina ayun yung kuweba doon guys. Oh. Paakyat kayo doon sa bundok din.
Wala ko
Ayan. Nag-traffic muna kami rito kasi nagkasalubong na kami.
Ayaw ba?
Ayan, adventure talaga yung paglalakad.
Malilim, nasa may tabangan ng kuweba. At, what? Asa ka ba magya?
Ayan. Meron pa isa. <laughs> Pagod. <laughs>
Kaya, te.
Kaya. Oh, kami naman ang bababa. Aray ko. <laughs> Nauntog pa yung ulo ko mga guys. <laughs> Yan oh. Bahay ni Tarzan to mga guys ha. Ayan mga guys oh. Maganda oh. Yan yung mga bato. Ayun yung kuweba. Pag tuma- may tulay, yung tulay guys, yan ang puntahan nyo. Pag akyat kayo doon, papasok kayo doon sa kuweba. Pero kung yun, uh, maliit lang ang entrance noon. Pagpasok nyo doon sa loob, kahit sasakyan pa yung nandoon, kayang-kaya. Maluwag. Ayan. Uh, shout out nga rin pala sa ating mga subscribers, sa mga bago natin subscribers, sa lahat ng mga viewers natin. Ah, nandito ngayon si Papa Lon sa Tanay, dito sa Barangay Daraitan. Dito tayo sa Tinipak. Dandan, baka madulas. <laughs>
Ba, bukalat ko rin kayo ngayon ah.
Yan, adventure ka talaga dito mga guys. Yan. Dito kami dati, uh, ginagawa namin dito uh, dati guys, ginagawa namin ng tali dyan, mga lubid. Kasi malalim dyan, uh, tuma tumatalon talaga kami dyan dati. Ayan oh, napakagandang uh, mga view rito. Ah. Oh, ayan. Napakaganda. Yan mga guys oh. Kaya pupunta tayo ng baba para may pakita natin sa inyo. Tingnan niyo naman guys yung klase ng tubig oh. Pagbulusok ng tubig, ang lakas. Ang dami doon mga kababayan din natin. Kailangan malakas ang tuhod mo rito. Pag hindi malakas ang tuhod mo rito, halos ang masakit sa katawan. Ah! Akyat, Papa Lon. Oh, ayan. Yung ating mga kasama, mga kaibigan dito ng mga tour guide. Wala ka. Ayan. Sobrang ganda. Tingnan yung mga dinadaanan natin guys oh.